Kamuha ang flood control projects ha. Wagin mo yung mga klaro. Oo.
Ko bulok. Lalabanan ko ba yung anlalakas na yan, sila speaker? Lalabanan ko ba yung mga mayayaman na yan? Kung ako'y bulok. Diba? Nakita nyo naman yung track record ko. Di ba? When I was in in two thousand six, I fought a very corrupt administration. Nakulong ako. I was a very popular colonel because we just finished yung annihilating the Abu Sayyaf. I was about to be promoted to general. The first general in my class. Pero what I, anong ginawa ko? I sacrificed my career to fight for what is right. Diba? Ganon din yung Mamasapano. I fought for what is right. Diba? Ano pa bang question ninyo sa, sa, sa reputasyon ko at track record ko? Tapos nanakawin ko yung pera na yan. Diyos ko naman kayo. Pinaglalaban ko na nga kayo eh. Kayo nga ang pinaglalaban ko, yung mga anak ninyo, mga apo nyo.
Itong si Zaldy Co, siyempre unahin niya bulsa niya. <laughs> Ang boss niya talaga, si Romualdez.
Oh my God.
Yan ang wag na wag niyo kalimutan na pag nakikita niyo yung mukha o pangalan ni Zaldy Co, isalpak niyo na yung mukha dyan ni Romualdez, isa lang sila, President B B M. Mister President, patalsikin niyang pinsan niyo na si Romualdez bilang speaker kasi yan talaga ang mastermind nitong pinakakurap na budget.
Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Uh, Mister Curly, yung record mo ba, Nagsimula, anong taon?
Actually, twenty twenty-two po lahat nag-start itong record po nito.
Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag niyo kaming gawing panakip-butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, huwag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taumbayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo
Ito pala itong mga manggagamit na to, nakakasama ng loob. Mabuti pa, ano po, ah, uh, tawag dito, mas mabuti pa na, ano na lang po, ah, pangalanan ko na lang sila. Dahil unang-una, ginamit nila kami pero sa panahon nung kami naman ang nangailangan, eh talaga namang pinabayaan po talaga nila kami o hindi sila malalapitan.
Ayusin na natin ang Las Piñas. Grabe. Limang bilyong proyekto. Papunta lahat doon sa mga negosyo nila. At ngayon, four hundred fifty million. Ha? Sinulatan kita, R D. Ha? At sabi mo sa akin, mag-appeal ako kay Secretary. Inimbestigahan ko kung ano yung one hundred, yung four hundred fifty million, one hundred forty million. Gagawa na naman kayo ng kalsada doon sa lupa nila. Phase four. Phase one, ha? More than ninety million hanggang phase three. Hinabol po yung one hundred forty million. Sinong kontraktor? Sinong kontraktor? Pamangkin nila. Tama na po yan.
Hanggat hindi nyo inaalis po yung D dyan, malulunod ang Las Piñas.
Alam po ba ninyo kung sino-sino yung uh, miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader of the nineteenth Congress and minority leader of the nineteenth Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng Appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po. Um, um, Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Sino po yung majority leader? Minority leader?
Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa mga tweet, silang apat po ang nagkukumpose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Ah, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kuminsan po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdidebatihan yung budget. Mag-aaway-away pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At ah, katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang ah, gagawa ng mga bagay na inyong ah, gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Tama po kayo, Your Honor, di ba po? Um, sabi ko nga, uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yon, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original N E P budget ng isang departamento, Your Honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement.
Imbestigaha una imong kaugalingon. Unya, kato si Zaldy Co nga grabing tagawtaw sa impeachment ni V P Sara nga gusto gyud niya nga mapa-impeach kay nangawkaw lagi, unya siya ra man day mo'y buaya. Apil to ipapauli to sa Pilipinas.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Isa lang ang masasabi ko, walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Ang akala nila ang taong bayan hindi hindi matalino. Matalino po. Uh, sasagutin po natin yan. Nga, uh, kung nagagawa niya po yan sa Davao, sa confidential fund na lustayin in eleven days ng two point six or two point nine billion, kayang-kaya niya rin yan gawin pag siya po ang nakaupo at ang, ang, ang kanyang mga pananakot sa aming mga kongresista, hindi na po ito dapat palagpasin. Yun lang po.
Nagkakaroon ng corruption once yan hinawakan. Katulad ng confidential fund. Hinawakan mo yan, paano hindi ka matitempt? Binigyan ka ng one hundred twenty-five million, binigyan ka five hundred. Isipin mo in eleven days, tinalo pa si Napoles, nagastos ka agad in eleven days. Si Napoles, sixty days lang eh.
So, kailangan mo lang doon, resibo.
Magkano po yung nadagdag? Sangayon po doon sa inyong na nakita.
Yun, more, seventeen, ganyan, di ba? From two, sabihin mo two point five to twenty, di seventeen point five. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to under BICAM is um, si Congressman Zaldy Co na thirteen billion.
Very good, Toby Tiangco, isiwalat mo lahat ng nalalaman mo.
Si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Mga, mi- minsan po two hundred forty-five million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung two hundred forty-five million sa D P W H, sa opisina sa D P W H?
Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun?
Nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba na, hindi ba nakikita ng mga, mga empleyado ng D P W H may dala-dala kang kahon? Na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sig- sigurado po ako yon.
This is outrageous. Mister Bryce,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon?
Yes po, alam ko.
Tutuusin, hindi lang naman kaming mga kontraktor ang nakikinabang dito. Marami din sa inyo, mga politiko, ang nagpapataba ng bulsa sa pangungurakot. Ang totoo, may hati-hati yan mula sa pinakamataas hanggang sa mga nasa gilid lang ng sistema. Huwag nyo kaming gawing panakip-butas kasi kung babalikan ang lahat ng transaksyon, makikita ninyong mas malaki pa ang napupunta sa inyo kaysa sa amin. Lahat tayo alam ang laro, pero pag nahuhuli, kami lang ang tinuturo at pinarurusahan. Kaya huwag ninyong ipakita sa publiko na malinis kayo dahil sa bawat proyekto may kapalit na porsyento para sa inyong mga opisina. Ang sistema mismo ang nagtutulak sa amin na sumunod kung hindi kami papayag, wala kaming makukuhang proyekto. Pero sa likod niyan, kayo rin ang pinakaunang nagdidikta kung magkano ang dapat itabi para sa inyo. Kaya kung talagang seryoso kayong mag-imbestiga, wag lang kaming kontraktor ang sisihin. Tingnan ninyo rin ang mga pangalan na nakaupo ngayon sa mga komite, sa mga ahensya, at lalo na sa mismong mga nagpapalakad ng gobyerno. Dahil sa totoo lang, pare-pareho tayong nasa iisang lamesa, iba-iba lang ang laki ng parte na nakukuha. Kawawa po talaga ang mga mamamayang Pilipino kasi ninanakaw lang natin ang kaban ng bayan. Pera ng taumbayan pero tayo ang nakikinabang. Hindi ba tayo nahiya? Ang mga mahihirap mas lalong naghihirap. Kaya tama na ang pangungurakot natin.
Sabi po sa unang, sa unang interview ng D P W H, one billion per kilometer. That means one million per linear meter. Mister Chair, ganito ho kaikli, one million ang halaga.
Check on my contractors when uh, the president began to list down all the contractors, and I'm so glad na wala doon sa listahan ni Presidente.
But when you say my contractors, that might be misconstrued, sir, na kayo ang pumipili ng contractor, kila, kaibigan niyo si contra- contractor.
Hindi po, wala akong kaibigang contractor. In
Oh, di ba? I told you. Sa kabila ng kaguluhan ngayon, sa revelations ng mga Discaya, oh, look. Your new Senate President. <laughs> Diyos ko, God save the Philippines. Diyos ko, Lord, kawawa talaga tayo.
Ladies and gentlemen, welcome to Davao City, the King City of the South.
Pinakasikat nga Zigzag Coastal Road diria sa Davao nga ginadayo o ginaagi-agian na karon sa kadaghanang katawhan tungod sa kanindot aning lugara. Ikaw, nasayod ba ka kung asa ni dapit ning dalana?
Ito nga pala ang flood control ng Davao City na kung saan mas matibay pa sa iyong relasyon. Kaya Mister Atras, tingnan mong mabuti kung gaano kaganda ang flood control ng Davao City.
We are warriors of the light, we keep on striving. There's a choice we're making, we're lifting up our land. With one heart we rise as one, hand in hand. We are
Little konti lang lamesa. Of course, depends kung
Mao day ni ang isa sa gipanghinambog nga flood control project diri sa Davao City. Ug diri imong makita kung unsa ka pulido ang maong proyekto. Wala gitipid og dili substandard. Kay lagi gusto ipakita sa katawhan kung unsa ka maayo ang gobyerno diri sa Davao City. Kay ang gi-priority is malayo ang mga tao sa mga dagkong baha ug luwas sa mga kalamidad. Dili pareha sa ubang lugar sa Pilipinas nga daghang kaayo mga tulay nga gipang-anod. Ug ang mga tao nag-antos sa baha nga grabe kaayo kalawom ug walay paghubas. Ug ang uban po nag-antos kay nadaot ang ilang panginabuhian.